Magandang araw, mga Aklanon. So, dahil wala kaming ulam, sabi ni ate, magluluto daw kami ng beef loaf. So, ayan, sabi ko, yan talaga yung pinakaayaw ko sa lahat na magluto. Kasi ang hirap matanggal sa lata ang beef loaf, di ba? Na, ano yan, naranasan. Kaya ito yung ginawa namin. Nilagay sa apoy para mabilis lumabas. So, ayan, nakita nyo? Lumalabas na nga. Lumalabas. So, ayan, kinuha na ni ate. Ayan, dalawa pa. So, ayan. Unti-unti na rin lumalabas. Hindi yung Banyo Queen, ha? Yung beef loaf. <laughs> So, ayan. Kunting push pa. Ayan, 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 ayan na. Lumalabas. Yan. Kunin na. Kasi minsan, madaling mahulog yan. So, ayan, kukunin yung isa. Then, isa na lang din. Oh, mahulog, mahulog, mahulog. Oh, ingat-ingat lang tayo, guys. Kasi, ayan, hinawakan ko kasi mainit. Ayan. Kinuha na. So, ayun, tapos na. Ayan, wala tayong sugat dahil sa pagtanggal ng beef loaf.